So guys, nanglaag mi sa isulan Sultan Kudarat dapit sa Capitol. So mao ni ang view niya. So diri dapita no, wa jud ko kasabot nganong ing-ani ang iyang gi-video. Unya mao ni guys. Pauli na mi ani pero pang manglakaw pa mig ano ani ning Nara Park. So mao ni. Chika-chika ko kay tabian man jud ko aw tabi taw nya pa pasyunsyo ta na tuwang atong agta nga naghayag. So mao na oh, papansin kayo pak ganern. Oh, tanawara baan kayo namula ra ang ba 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 oh, tanawara oh, papansin. Na, sige padayon day. Oh, napa jud ang barkada na sige. Nya manglakaw mi sa muang pa, castle namo, castle. Unsa pastel? Ah. So mao ni view, nice kay view diri sa isulan no, pak. <laughs> Oh, di ba si? Oh. Pak, burag si kinsa oh, na yung manghod na laag mi. Padulong na mig ano Mars char. Oh, pak. Pagawas dimple, ah, pag-aagasang ay. Kaya nga time guys, nag-fellowship yan eh. Murag fellowship nga laag mangguro ni. Oh, oh. Pak, kari manggod nang lakaw, ning lakaw mis balay sa among pastor nya giagad na mo laag te tan-awa sina pala. Laag me. Oh, pak padulong na me. Tan-awa ra. Oh, kita mig patay dinhi, pulis. <laughs> Pak ni gawas. Oh, pak holding hands. Ah, grabe kakiat sa bayhan na. Ay, kari nga time guys, ga taligsik ane mao nang nagkalo ko kay di ko pwede mapasingulanan. Pak. Oh, murag si kinsa. Oh, pak. Ate, kana nga na mi ani guys, nga na mi ani. Nya mao to nangaon na mi guys. Kaon tag turon o na makita mig iring o te. Dili mo duolon ang iring oy nya mao to vlog mi padayon. Kaon sa ta guys. So guys, nanglaag mi sa isulan Sultan Kudarat dapit sa Capitol. So mao ni ang view niya. So diri dapita no, wa jud ko kasabot nganong ing-ani ang iyang gi-video. Unya mao ni guys. Pauli na mi ani pero pang manglakaw pa mig ano ani ning Nara Park. So mao ni. Chika-chika ko.